Yung mga tambay, pinagbabawalan namin umapak ng alas 9 ng gabi hanggang alas 9 lang po ang video karaoke. Wala kang makikita sa kalsada na nagiinuman, kahit kumatok kayo sa lahat ng tindahan, walang nagbibenta ng alak sa Maharlika.
Mas naging tahimik daw ang ilang lugar sa Metro Manila dahil sa kampanya ni Pangulong Rodrigo Duterte laban sa iligal na droga. Isa raw sa patunay nito ang Barangay Maharlika sa Taguig na dati umanong kilalang pugad ng masasamang loob.
Kung dati ay kinatatakutan at halos walang dumarayo sa Barangay Maharlika sa Taguig City dahil sa mga kaguluhan at krimeng naitala dito, iba na ngayon. Mula raw nang umupo si Pangulong Duterte, malaki na raw ang ipinagbago ng Barangay Maharlika na kilalang Muslim Village. Wala na ang maiingay na videoke sa gabi, wala na rin kahit mga tambay at nagiinuman. Ipinagmamalaki rin ng Barangay Maharlika na 90% drug-free na ang kanilang lugar.
Yung mga tambay, pinagbabawalan namin umapak ng alas 9 ng gabi hanggang alas 9 lang po ang video karaoke. Wala kang makikita sa kalsada na nagiinuman, kahit kumatok kayo sa lahat ng tindahan, walang nagbibenta ng alak sa Maharlika.
Sinamahan ng News 5 sa pagronda ang mga tanod ng Barangay Maharlika. Lahat ng tanod, presentable, walang nakatsinelas at lahat ay may suot na vest at ID. Sa pag-iikot, tila ghost town ang paligid dahil tahimik at walang mga tao sa labas ng mga bahay. Kung may nasisita man, ay agad ding pumapasok sa kanilang mga bahay. Sa magdamag ay ang binatilyo lang na ito na inireklamo dahil sa pag-iingay ang dinala sa barangay. Ang mga pagbabagong ito raw ay senyales ng pagkakaroon ng disiplina ng mga residente.
Yung iba, disiplinado talaga. Yung iba naman, 25% is takot. Kailangan sila ipamulat na hindi ito probinsya. Kaya sila pumunta ng Maynila para maghanap buhay ng maayos.
Bagamat may paghihigpit, positibo naman ang tugon ng mga residente.
Maganda talaga, madam, kasi yung mga bata na pakalat-kalat ito, ngayon wala na. Kasi mas maganda yung ganun eh. Yung nagbibideo dati, meron na nagrereklamo na ganito, maingay daw. Ngayon wala na.
Hinihikayat ng mga taga-barangay Maharlika ang ibang barangay sa Metro Manila na tumulad sa kanila. Dahil sa barangay daw nagsisimula ang kaayusan sa buong bansa.